Um, hello. Um, ngayon, papakita ko yung um, napagtripan ko kanina umaga. Um, wala kasi magawa, kaya eto. Um, ang makikita nyo, uh, kumbaga, design lang siya. Design sa desktop nyo or sa, sa computer nyo. So, ito. Login tayo. Ito.
Philadelphia uplink successful.
So, ayan siya.
Welcome back, Commander.
So, ayan. Ito nasa upper left. Ayan. Ito yung world time zones. So, dito nakalagay yung oras sa bawat lugar sa buong mundo. Then, sa upper right, ito. Dito makikita yung usage ng C P U mo and then yung status ng um, random access memory mo. Sa lower left, dito makikita yung status ng hard drives mo. Yan. So, and sa lower right, dito, ito yung overall system status mo. So, ayan. Um, ito nasa gitna, design lang yan. So, ayan. Ma siguro mga two hours ko rin ginawa yan dahil palipat-lipat ako ng P C. So, ayan. Astig, diba? Um, kung gusto nyo malaman kung ano yung ginamit ko, P M nyo lang ako sa mga nakakilala sa akin. Or comment kayo sa post ko or dito sa video na to. So, ayan. Okay ba? Galing na. So, ayan. Okay na siguro yan. So, hanggang dito na lang. Um, okay. Subscribe na lang. Bye!